Unsa man imong gusto? Supsupon or paakon?
Ano ka na yun eh?
Young, the future was so bright. The old neighborhood was so alive. And every kid on the whole damn street.
Kumusta? Hey, si pangalan niyo, ma'am?
Angie.
Angie, ikaw?
Angela.
Mga single or mga single gyud? Pila ka ba?
Taken.
Taken. Ikaw, taken yapon. Okay. So, pila na mo ka years sa imong uyab?
Bago lang.
Ikaw?
1 year.
1 year. Kung manghangyo siya sa imuha, hatagan ba nimo siya siyang hangyo?
Tagaan, siguro.
Ikaw?
Same, tagaan yan.
Hatagan gid ninyo, walay balibaray.
Wala.
So akong pangutana sa inyo ha, walay specific nga pangalan or butang. So depende sa inyo kung unsa inyong munanan. So ikaw una. Unsa man imong gusto? Supsupon or paakon?
Ano ka na yun eh? Paakon?
Nga naman, nga naman.
I don't know.
Ikaw?
Supsupon.
Akin ikaw pa rin ang baby ko. Ang baby ko kahit wala ka na sa piling ko.
Kay
Kay murag lami man siya. Charot. <laughs> Uy, joke lang.
Kanus-a ka last nagpaak?
Ano, wala ko remember.
Kung nakikipaak?
Wala. <laughs> Wala.
Last nga nagkasupsop ka?
Gahapon. <laughs> Gahapon.
Musupsop pa ba ka otro?
O pwede yun. Uy. <laughs> Gusto ko.
Kanus-a ka last ni paak?
Ano, wala.
Wala gyud kadumdum.
Wala na.
Di na gyud pwede mangyo.
Di na pwede. Shoutout ko sa akong uyab nga pinakagwapo.
Hey girl, you know you drive me crazy. One walk puts a rhythm in my hand. Still will not.